Please raise your right hand and repeat after me.
Dalawa lang ang kasarian, lalaki at babae.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Isang nakakagulat na announcement ni Trump pagkatapos niyang manumpa sa White
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
House sa kanyang inaugurasyon sa US Capitol, Washington
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
DC. Tila binura ni Trump ang LGBTQ sa kanilang bansa.
the office of President of the United
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Kabilang ang pagbabawal sa sex discrimination sa mga patakaran ng administrasyon ni dating US President Joe Biden. Pero sa bagong pulisiya ni Trump, burado na yan. Kasama sa 78 executive order noong nakaraang admin. Ibig sabihin niyan, bawal nang mag-serve sa military ang mga transgender. Isa pa sa malaking pasabog ni Trump ay kumalas ang Amerika sa World Health Organization. Ang dahilan sa pagkalas ay ang mishandling daw ng WHO sa COVID pandemic. Bukod pa dyan, gustong palitan ni Trump ang pangalan ng Gulf of Mexico at gustong gawing Gulf of America. Ikaw, ka-warrior, kung isa ka sa LGBTQ, ano ang masasabi mo kung sakaling si Donald Trump ang maging presidente sa Pilipinas? Paki-comment naman ang iyong reaksyon.
But if you're not happy in the U.S., if you're complaining all the time, very simply, you can leave. You can leave right now. Come back if you want. Don't come back. It's okay too. But if you're not happy, you can leave.
Dadula in Action TV here. And as always, thank you so much for watching. Peace out!